Good day, mga Kabokalbs! Today's video mga Kabokalbs, parang may naglalaro ng volleyball. Kaya napatingin ako din sa amin sa labas ng bintana. Nakita ko ang magpinsan ay naglalaro ng volleyball. Pero yung gamit nilang bola ay inflatable beach ball. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, may bili kaya sila ng bola pang volleyball para mas maayos ang paglalaro nila. Ay tamang-tama re, magkakaroon sila ng intrams. Kaya kailangan magsanay ng dalawang aray. <laughs> Sabi ko nga, kapag maglalaro ka ng volleyball, dapat matapang ka. Dapat handa ka masaktan. Part of the game yan eh. At pag magseservice na ang kalaban, bumaba ka. Hindi yung nakatayo ka lang na parang nag-aabang ng biyaya. Ay nako, wala tayo dyan. Mag-effort ka para makuha mo yung bola. Eh di, iyon na nga. Kaya naman dali-dali akong pumunta ng palengke at magsasara na ang tindahan at bibili pa rin ako ng bigas dahil naubusan na rin kami ng stock. Walang maisasayang eh. At doon na rin kami bibili sa aming suki. Oh, larga! At arina, nakapili na agad ako ng bola. Dini muna sila magpa-practice hanggang maging bihasa sila. Ay kadaming tinda ni Kuya. Meron din bolang pambalibol at bolang pambasketball, laro ang pambata. Ay saan ka pa? Wala ka nang hahanapin pang iba. Dini lang yan sa Happy Mom Pop Shop sa may public market ng Candelaria. Ay siya, punta na mga Candelariahin. O, kita nyo naman, kadaming naka-display o nakasabit na paninda ni Kuya. Kung naghahanap kayo ng mga laruang pambata, ay dito na lang kayo pumunta sa Happy Mom Pop Shop, mga Kabokalbs. Thank you sa inyo, Kuya at Ate. At ayun na nga, dala ni Kabokalbs yung bola. Kakinis naman, eh hindi yung ulo ko ha. <laughs> Ay kakintab ng bola, mga Kabokalbs. Ayun, ang kinis ng bola. Yan, ang totoong bola, nasa tagiliran at bit-bit pa ang bigas. <laughs> At pagkarating ko nga mga Kabokalbs, pagkarating ko nga sa bahay, ibinigay ko agad kay misis Yung inihagis ko nga ang bola sa kanya para siya na ang magtanggal ng plastic. Eh ayaw kunin ni Bunso at nahihiya. Ayaw magpakuha ng video. Ay hindi naman niya alam. Eh nakuna ko na naman kanina pa. <laughs> Hanggang sa hinihintay ko nga mga Kabokalbs kung ari ay lalabas para makuna natin ang uh, video. Ay ayaw talaga eh. Hanggang sa inihagis na ng kanyang ina yung bola. Eh ayaw talagang umalis sa kanyang kinauupuan. Kaya naman mga Kabokalbs, ang sabi ko nga ay mamaya ko na lang ari babalikan. Ang hindi naman niya alam ay nabidyohan ko na naman siya. <laughs> For the go! Ay ayaw talaga eh. Hanggat ako'y nandito sa labas. At talagang binabantayan din ako eh. At iyon na nga, naglalaro na sila. Ay di, ayos ang pagbibidyo kong are. At iyong sinampula na ang dala natin bola. Talagang uh, nag-i-enjoy sila. Ang sarap maglaro ng volleyball. Kita ninyo naman, baka sa mukha nila ang pagkatuwa. Siya, pasali ako. Thank you for watching. Please follow and subscribe.